Bibili muna ako dito, mga kapogi, sa Dollarama. Dito medyo mura dito. Dito kayo bibili ng mga container, paso, plastic bag. Mura dito. Mga gamit sa kitchen, ayan, ang dami. Maghanap ako ng kwan. Pagka-sandwich. Ito, bili ng sana ng sandwich. Oh. Ano to? Anong kwento to? Fold lang yun eh. Zipper seal. Ito, sandwich to. Mga dustpan, mga mura dito, kortina, mga mura dito, kortina sa washroom. Container dito. Ayan, oh. Mga sabon, mura dito. Dito sa Dollarama, mura. Pagka kulang ang budget nyo, dito lang. Melon. Sa laundry. Paso. Marami dito. Ang hinahanap ko yung hook. Dito tayo maghanap ng hook. Hook ang hinahanap ko. Oh, dito, dito, dito. Baka nandito yung hook na hinahanap ko. Ito, mura martilyo lahat. Panlinis. Hanap ko yung hook eh. Yun, oh. Yung hook na yun eh. Ito. Itong hook na to ang kailangan ko. Kaso magkano to? $4 eh. Yung single lang. Hanap tayo ng single. Mura lang yung single na.